One, two, three, let's go!
Nasaan ako, Bea?
Montalban.
Nasaan ako? Sino driver natin, Bea? Oops! Di pwede ipakita. Di, pwede na. Pwede na! <laughs> I'm back with a vengeance. <laughs> Arepax, good morning, good morning, good morning, mga idol. Walang kamatayan talapia. Nandito kami ngayon sa SM San Mateo dahil magpapa-check up si Inyaki. Ayun o. Malabo na daw yung paa. Eh, malabo yung paa. Malabo yung mata. <laughs> Kulang lang yung sa inom.
Bawal.
<laughs> Alright, mga Repax. So yun, no? Nandito na naman tayo sa Perlas ng Silangan, no? <laughs> Chacha na! <laughs> Kada uwi ako, lagi na lang ako nasasama sa mga ganito. Nandito kami, mga repak, sa clinic ng mata. Si ate kasi napuwing. Eh, hindi kaya ng ihip. <laughs> Tumatanda na! Akin na lang yung FJ. <laughs> Bibiling tama ng egg yan. <laughs> Pang-excursion. Pwede ba papaupahan yun, no? Sa mga nagpupuntang beach, no? Mga pag ano. Dito kaming SM San Mateo. Pa-check up and then dito na rin magla-lunch. Ano, mga repax? Bagay ba sa akin yung long, ano yan, Pats? Breast paid. Yung dito.
Burst?
Burst paid pala.
Breast.
Parang pogi ko dito ah. Pag nasa US ako, pag nagbablog ako, parang ang pangit ko. Dito, ang ganda ng kutis ko.
Rosy pink.
Chacha na! Update, update! First day! Nandito kami, mga repak, sa Macao Imperial Tea. Bibili tayo ng milk tea. And then, papalinis tayo ng kuko. Cheesecake Panda. Yan ang in-order ni Bea. Ate, wala kayo siya shoutout? Sikat ako, te. <laughs> Yun mga repax, oh, habang hinihintay namin si ate, nandito kami sa Nails Glow.
Isa pa lang po yung available na.
Yan. Papalinis tayong paa.
Sige.
Ah, masarap pala tong ano ah.
Kuya, papaputs pa na kita.
Ha?
Sa kanina, para isa na.
Oh, sige. Sarap to, oh. Macau Imperial.
Una, dito kuya. Saan ka? Saan gusto?
Ba, para akong buhay hari nito ah. Teka lang. Tanggal lang tayo sapatos.
Foot spa pedicure po dito.
Oo, siya. Ako na lang.
Teka lang mga repax, tanggalin ko lang sapatos natin ah. Bea, pumapayat ka.
Siyempre.
Parang pumapayat ka ngayon.
<laughs> Ano ba baliktad?
Ito yung isa sa mga perks, mga repax, pag umuwi ng Pilipinas. Ayan, pag ganito, ganito lang, habang may maglilinis ng paa mo, di ba? Sa murang halaga. Magkano?
Alin?
299 yung pedicure.
Lahat na may foot spa 600, 700. Ako nang bumayad.
700?
Lahat na.
700 lahat na.
May kamay pa.
May foot spa, may face spa.
Gagi. Han. <laughs> May papalinis ko din yung kamay.
May hand. Oo, ako hindi ko na kailangan ng hand. Yan na.
Hindi, sinama ko na nga.
Ay, pasok.
Para maggupit mo.
Ay, alis din na to. Sensya na, sir, ha.
Okay lang po, sir. Okay lang po yun, sir.
Yeah. Tamang-tama lang ang init. Parang Red Horse.
Sir, lagay ko lang po dito.
Sige, salamat. Ayos. Oh. Nagwawala si ate.
Ah, okay.
Wawala ka na naman.
Nagwawala ka, te, ha.
Hindi po, hindi po.
<laughs>
Reggie po.
Reggie. Ah! Ito mga repak si Kuya Reggie, ang aking nailcaholics.
Hindi tuloy. <laughs>
<laughs> Nails Glow pala to. Kalaban pala nila. <laughs> Alright. Sarap talaga sa Pilipinas. O ha? Bukas, babalik na ako ng Saudi.
<laughs>
Ano lang yun eh, dye lang.
Ah, okay. Ganyan din ako.
Ha?
Kaya lang yung sa akin, yung dye ko nung bago ko opera ang kulay blue. Nung inano nung pinadaan ng machine sa esophagus.
Ha? Ano? Wait lang. Eh, ewan. Paano ito lakihan?
Tinatuan Jimmy. Kumagat.
Kuya, paano ni-zoom?
Hmm?
Paano ni-zoom? Wala.
Di ba may arrow sa gilid, sa right?
Oo.
Pindutin mo yun.
Ah. Eh, ito lumabas eh.
Huwag na. Down mo yung bilog. Down up.
Hmm.
Masusum?
Hindi. Ayaw.
Dami na rin puti, no?
<laughs>
1,000. Cara Mia! Ano masarap dyan? Ikaw, sa tingin mo. Eto lang, kasya na sa atin yan.
Ano bang gusto mo?
Ano ba yan?
Ito, mango?
Masarap ba yan?
Baka, oo. Baka.
Parang gusto ko Black Forest.
Pwede. Ito.
Black Forest? Wow! Favorite! My favorite!
Sige.
Black Forest!
Okay. Black forest. Okay.
Woo!
Yan na lang.
Kami kakain, no? Pansit, oh! Ano to? Fish fillet?
Squid.
Lumpiang Shanghai. Ano? Inyaki, oh. Ganda ng buhok ko, ah. Para akong si ano, ah. <laughs> Kain tayo mga repax. Nandito kami sa Classic Savory. Yan na, ang sarap ng buhay, no? Dami kong ginawa ngayon, ah. Gotcha na.
Meron.
Ayan, Shanghai. Thank you.
Ano to, calamares? Sarap.
Ito.
Ito ata sabi mo
Meron na po. Sarap ah.
Oo, diba? Ako rin, ngayon ako kumain kasi.
5 hours later.
Ano, yung...
Welcome, sir. Welcome to Jollibee.